Masyado nilang nilaro yung ating konstitusyon, mga kababayan ko, at humanap sila ng humanap ng sandamakmak na butas. Ang gusto mangyari nila Senator Risa, ni Bam at ni Kiko, gawin natin yung dating ruling, hindi yung bagong ruling ngayon. For example, ikaw na may kaso ka ngayon, may kaso ka ngayon, kinasuhan ka, tumagal ka na isang buwan sa bilangguan, biglang inaprubahan yung ano, death row sentence. Pasok ka ba sa death row sentence, mga kababayan ko? Ganun ang nangyari doon. Gumawa ng batas yung hukom na bigla-biglang nagsasabi na hindi pwede ipa-impeach. So ngayon, mga kababayan ko, inadapt ni <laughs> pwede ba yon? Mga kababayan ko? Mahirap tong ipaliwanag pero I, I, I will try my best, mga kababayan ko. Ganyan yung ginawa nung ano eh, ganyan yung ginawa ng uh, Supreme. Masyado nilang nilaro yung ating konstitusyon, mga kababayan ko, at humanap sila ng humanap ng sandamakmak na butas. Sabi ko nga sa inyo eh, isasama na nila sa pagbaba nila yan sa pwesto sa August, mga kababayan eh. Kaya nakakalungkot. Pero don't worry, Senator Risa Hontiveros may paraan para ilaban to sa taong bayan.
Ayon kay Senador Risa Hontiveros, apat na senador na silang nakapirma noong Lunes.
Ayan, mga kababayan ko, apat na senador. Sino to? Mga kababayan ko, Sotto, Ping, Risa, I don't know kung sino pa isa. Zubiri,
Kabilang sina Senate Minority Leader Tito Sotto, Senador Kiko Pangilinan, Bam Aquino.
ang Pangilinan, Bam Aquino.
Draft na ipinadala ni Pangilinan, ipinapahayag ng resolusyon ang sense of the Senate na dapat ibase ng Korte Suprema ang anumang aksyon nila sa impeachment sa mga dati ng definisyong legal.
Yan, yan yung sinasabi yun, yung dating definition na legal. Hindi yung gumawa ka ng batas, ipinasok mo kagad, inaproba mo yung batas, tapos i-apply mo ngayon, mga kababayan ko. Ang gusto mangyari nila Senator Risa, ni Bam at ni Kiko, gawin natin yung dating ruling, hindi yung bagong ruling ngayon, mga kababayan. Ganon.
Anumang bagong interpretasyon ay dapat lamang i-apply sa mga susunod na impeachment case.
Correct. Hindi sa papasok na impeachment, mga kababayan ko. Siguro pag may pina-impeach pa tayo next year, pwedeng gawin yon.
Draft pa rin siya sa ngayon eh, pero nagsa-cite po siya ng mga references sa ilang mga ah, dating justices.
Ayan.
Opo, na nag, ah, nagbibigay ng payo kung papaano, mm. ilang mga gabay kung paano pwedeng mag-move forward. Magbe-benefit po kami dyan kahit sa ah, parating na debate sa August six.
Ayan. Yan ang sinisigurado ni Senator Risa Hontiveros. Magbe-benefits ang mamamayang Pilipino sa laban na ito, mga kababayan.
Nirerespeto raw ng senadora ang Korte Suprema, pero obligasyon din aniya ng Senado na bigyan ng accountability ang publiko. Hindi pa raw nakikita ni Senate President Chiz Escudero ang resolusyon, pero hihintayin na lang daw niya ito para desisyonan ng buong Senado.
Isa pa to. Mm. Yan ka na naman, Chiz. Baka mamaya, gaganyan-ganyan ka, biglang ano yan. Baka mamaya, people power ang tao lumabas niyan.